Parehas kami.
<laughs> Dalawa, gagi.
Parehas kayo, Doy. Mahirap na decision to. Wait lang.
Oh, magtitigril.
Guys, parehas silang tanso eh.
Bawi ka, Cheyk.
Wait lang, pag desisyon ka ng maigi to.
Di pa rin naman ako galit.
Si Nana de Coco, liniligawan ko. Ikaw, wala kang inatupag kanina kundi tumawa ng tumawa at nangaasar.
Tanso.
Ikaw na lang siguro tanggalin, Doy. Perwisyo ka. Open ka na!
Okay na po.
Pag may natanso ulit, tsaka ka pumalit, Doy. Mag-practice ka muna ng ano mo. Yatawanan niya ako kanina. Siya ba yun, guys? Yung adbulo kanina, tumatawa sa akin.
Hindi ako yun, guys.
Ikaw ba, Kor?
Ikaw, Jello, ah. Pinagbebentahan mo ako, ah.
Diba, bawi tayo, Doy. Palit ka ng ano mo, Doy. Gusto mo pa mag-core. Putares ka.
Kala ko tatanggalin mo na ako eh.
Ayos laro, ayoko pa naman sa lahat yung mahina.
Alam mo, Nana de Coco, magiging honest na lang ako sa'yo, ah.
Ano yun?
Kahit eengot-engot ka, di kita tatanggalin.
<laughs> Kinikilig ako ah. Sabi ko na nga ba eh. Konti na lang lalambot na yung puso mo.
Iba yung lumalambot sa akin, eh. Enter!
Oy, enter ba? Ikaw na nga lang pabuhat. Oy, enter!
Kanina pa ako naka-enter talaga ako una-una. Ano ba yan?
Ano ba yung lumalambot na yan?
Gusto mo bang malaman?
Naman, naman, muna.
Bakit gusto mo malaman kung ano yung lumalambot sa akin?
Eh, parang
Sige, patigas niyo.
Ano?
wala, gusto ko lang malaman. Malay mo, sa akin ka na lumalambot.
Malambot talaga to.
Talo na naman automatic. Dito talo, boss.
Huwag mo nang antayin patigasin.
Ang alin ba?